Pansit Batil Patong dito sa Sampaloc, Manila. Hindi nyo na nga kailangan pumunta sa Tuguegarao para makatikim ng authentic pansit batil patong. Dahil dito nga sa Entay's Pansiteria, eh makakatikim kayo dito ng legit at authentic na pansit batil patong dahil halos lahat ng ingredients ng pansit batil patong nila eh galing pa nga sa Tuguegarao. Pati nga ang nagluluto neto eh galing pa sa Tuguegarao, kaya talagang authentic pansit batil patong ang matitikman nyo dito. Meron silang tatlong klase ng pansit batil patong dito na ang pangalan pa nga ay mga NBA players. Meron silang Stephen Curry na may giniling, itlog, atay at mixed veggies, 160 pesos. May LeBron James din sila na may giniling, itlog, atay, mixed veggies, karahay at Shanghai, 200 pesos. At ang pinaka-overload nila ng pansit batil patong, ito ang Shaquille O'Neal na may giniling, atay, itlog, mixed veggies, karahay, Shanghai, longganisa at chibol, 250 pesos. Yung pansit batil patong nga nila eh may kapares yan na mabisang sabaw. Ito ang kanilang menu at pwede ka rin umorder dito ng bilao nila ng pansit batil patong. Mag-message lang sa kanilang FB account at pwede ka rin mag-take out. Bukod nga sa pansit batil patong nila eh meron din silang pansit cabagan. May tig 160 pesos at 200 pesos. Sa 200 pesos nila may itlog, atay, lechon kawali, Shanghai at bola-bola. Authentic pansit cabagan din na matitikman nyo dito guys. Ito ang kanilang menu. Kaya sa mga taga Manila nga dyan eh subukan nyo na mag food trip dito sa Entay's Pansiteria na located sa 748 Domingo Santiago, Sampaloc, Manila. Malapit sila sa LTO at INC Church. O kaya isearch nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Open sila daily ng 9 a.m. to 10 p.m. Kaya tara, food trip na tayo.
Sir, totoo po ba na authentic itong pansit batil patong nyo? Paano po ba naging authentic yan?
Yung mismong sa Tuguegarao po, yung ano sir, yung Mickey namin galing mismo sa Tuguegarao, sir.
Ay, yung Mickey nyo galing pa Tuguegarao.
Apo.
Bali yung Mickey, ano po ba yung Mickey?
Yan yung nilulutong gawing pansit, sir.
Ay, yung pansit.
Opo, sir.
Tapos lahat ng ingredients galing pa Tuguegarao.
Opo.
Pati yung toyo.
Opo, pati yung longganisa po.
Longganisa galing pa Tuguegarao.
Opo.
Eh kayo sir, saan din kayo galing? Tuguegarao din.
Opo.
Ha, talaga, kaya talaga authentic itong pansit batil patong nyo.
Opo, sir.
Eh dito sir, sa may ano, sa may pansit cabagan sir. Eto.
Ito.
Ano po yan sir? Authentic din po ba yan?
Oh, galing mismo sa Isabela Cabagan ito, sir.
Isabela Cabagan din.
Opo, sir.
Nabalitaan ko na meron sila dito mga authentic na pagkain tulad nitong kanilang pansit batil patong na kung tawagin ay Shaquille O'Neal. Ayan, 249 pesos. Ito nga pala yung kanilang pinaka-overload guys. Bali guys, talagang authentic itong kanilang pansit batil patong, no? Kasi yung mga ingredients nito ay nagmula pa sa Tuguegarao, galing pa sa Tuguegarao, no? Tulad nitong kanilang longganisa, galing pang Tuguegarao yan. Yung Mickey noodles nila, galing pang Tuguegarao, pati yung toyo. Yan. Pati nga yung nagluto, <laughs> galing din Tuguegarao. Kaya talagang authentic. Pati itong kanilang pansit cabagan guys, authentic din to, 200 pesos. Ayun, oh. Meron na siyang bola-bola, itlog, atay, tapos lechon kawali at lumpia. So tikman natin ito. Ito muna yung titikman natin. May kasama na yung sabaw, oh. Ayun, oh. Tikman natin yung sabaw. Malasa. Bigla na natin kamalansi. Yan. Lagyan natin ng toyo.
Tapos, lagyan din natin ng pangmalakasan nilang suka. Ayun o. Pangmalakasang suka. Dito. Lagay natin yan. You know. Grabe, overload na overload. Grabe guys. Malasang malasa. Sarap. Yung noodles na gamit, malambot siya, no? Malambot. Bali itong kanilang pansit batil patong guys, meron siyang lumpiang Shanghai, chicharon bulaklak, tapos longganisa, may mga giniling at saka atay. Ay, may itlog din siya oh. Tapos may mixed veggies din siyang halo. Grabe, ang dami nito. Parang hindi ko to kaya ubusin ah. Tapos may sabaw pa. Ano? Lasa rin. Yan. Mas masarap pag marami sibuyas. Ano? Chicharon bulaklak. Kuha tayo ng manok. Mickey noodles. Yan. Kaya sa mga taga Manila dyan, dito sa may Sampaloc, Manila, eh, try nyo pumunta dito sa may Entay's Pansiteria. Try nyo itong kanilang Shaquille O'Neal. Ito yung kanilang pinaka-overload na pansit batil patong. You know, alam mo, may mga toppings pa. Laki ng chicharon bulaklak, oh. Dami pang laman. Panalo to. Ito naman yung kanilang pansit cabagan guys. Authentic din yan. <laughs> Ayan, meron siyang itlog, lechon kawali, atay, bola-bola, tsaka lumpiang Shanghai. Tikman natin. Ang pinagkaiba niya sa may pansit batil patong guys, ito masosi siya oh. You know? Masosi. Diba? Masosi siya. May bola-bola po oh. Diba?
Yung pandemic, ang lakas no?
Guys, try nyo itong kanilang pansit cabagan, 200 pesos.
Pero ano, mahina naman.
Ito yung mga lechong kawali niya guys, oh. Tapos mga atay. Ayan.
Grabe, panalo to guys. Try nyo rin itong kanilang pansit cabagan. Dito lang to sa may 748 Domingo Santiago, Sampaloc, Manila. Ayan, nasa search din sila sa Google Map. Tapos nag-open sila ng 9 a.m. hanggang 10 p.m. Yan, daily yun na daily. Tikman natin. Sarap. Bola, bola.
Bola, bola.
Panalo to.